Eh, nandoon ka the whole time, galing sa tube hanggang doon sa Villamor, nandoon ka. Hindi mo rin alam, hindi mo pa rin alam na hindi siya dinala sa judicial authority.
Yes, Mr. Senator.
Hindi mo alam.
Yes, Mr. Senator.
So you are lying. You are lying.
Baka may maidagdag si Ambassador Lacanilao. Dahil nandun din kayo, may nakita ba kayo na dahilan kung bakit kailangan pumunta sa The Hague? Total, kayo ang madalas pumunta sa abroad at kinatawan ng Pilipinas. May dahilan ba kung bakit nagmamadali tayo?
Hindi po ako aware o competent para sagutin po yung ganon. Kasi ang sa akin naman ho, ang naging role ko lang yung nung nag-volunteer ako na samahan si former President punta ICC.
Lahat tayo hindi alam ang dahilan kung bakit nung araw na yon kinailangan talaga isakay at dalhin sa Hague kahit may sakit, kahit may karapatan pumunta sa husgadong Pilipino, kahit hindi pa nakikita ang pamilya, ang doktor, ang abogadong pili. Talagang kinakailangan dalhin na talaga sa The Hague.
Ambassador Lacanilao, I find your answers very, very misleading eh. Kanina pa, yung sinasabi mo na hindi mo alam na hindi pala siya dinala sa competent court, competent judicial authority. Hindi mo alam. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam. I'm giving you a chance.
Opo, kung ano po yung Mr. Senator, kung ano po yung nabanggit ko kanina. Yun po.
Eh, nandoon ka the whole time, galing sa tube hanggang doon sa Villamor, nandoon ka. Hindi mo rin alam, hindi mo pa rin alam na hindi siya dinala sa judicial authority.
Yes, Mr. Senator.
Hindi mo alam.
Yes, Mr. Senator.
So you are lying. You are lying. Madam Chair, I move to cite in contempt Ambassador Lacanilao.
Last chance, hindi mo alam if nilabas sa Villamor si PRRD? Hindi mo alam.
Hindi po, Madam Chair.
Okay, there's a motion to cite you in contempt. I have to affirm. There being no contrary motion, we uphold the motion to cite Ambassador Marcos Lacanilao in contempt.
Thank you, Madam Chair. I'm giving you the chance already kanina. Sabi ko nga, ayaw namin gamitin yung power to contempt dito, to cite in contempt, pero Halata, halata na nagsinungaling ka.
Nasa dokumento eh, harap-harapan na po. Mahirap naman yung ganito, konting respeto po.
Ma'am, again, may I clarify again, please? Ma'am, it's an extradition form. That's why the questions are not are answerable by another in another jurisdiction, but not our jurisdiction. So it's very hard to answer something that works in a different manner.
Hindi nga, sir, ang tinatanong namin sa kanya is kung nandun man siya the whole time, hindi man niya, alam niya na hindi dinala si President Duterte sa isang competent court. Tapos sabihin niya, hindi niya alam.
Di nga ho eh. Kaya ho nag-suffice.
Siya nga nagsabi na siya nag-oversee sa operation. Tapos hindi niya alam na kung dinala o hindi.
I hope we can reconsider the contempt citing because, sir, kaya ho nag-suffice sa certification ng Prosecutor General.
Kanina pa kami nagre-reconsider, Secretary Boying. Ang tiyaga-tiyaga na po namin.
Oh, pero kaya ho nag-suffice eh sa ICC, kaya tinanggap nila yung certification po ng DOJ is because under their system of government, under the system of the ICC, ang prosecutor is competent judicial authority. That's why it's very foreign to Ambassador Lacanilao. Hindi naman ho madaling malaman yan unless until ho pinaliwanag yan ni Justice Azcuna sa atin na magkaiba po talaga ang pagtingin.
Ay hindi naman kailangan maliwanagan national. Sabi naman national eh, ang liwanag naman po nun. Balikan na lang natin si General Torre. General Torre, ano ba talaga yung dahilan kung bakit nagmamadali? Sinabi mo na hindi naman warrantless arrest.
Madam Chair, you have ruled already the citing contempt. Thank you, Madam Chair.
Madam Chair, if you may.
Yes, the ambassador is cited in contempt. I'm sorry.